Hello, hello, hello. Welcome to Titos and Titas Academy. I am Tita Pebbles.
This is Tito Aaron.
Tita Chay.
And this is Tito Richard.
Okay. So for today's episode, so ito po yung question na ating sasagutin. So Tita Chay, di ba may nag-receive kang message sa Messenger? Ano po ulit yung question natin?
Yes. Ang ganda ng tanong niya. Actually, ano to, face to face. <laughs> Hindi siya sa Messenger na receive. Yung kapitbahay kasi namin, foreigner yung asawa. Ngayon, tinatanong niya. So, syempre, binigyan ko siya ng calling card, ganyan, chika-chika kami. Tapos sabi niya, pag foreigner yung asawa ko, pwede bang kumuha ng insurance?
Alright. Okay, so sorry. So paano po ba kung foreigner? Pwede po ba kumuha ng insurance policy? So Tito Richard.
Oh, yes na yes, pwedeng pwede. Basta meron lang tayong requirements na kailangan si foreign clients ninyo is merong alien card. So, ibig sabihin ng alien card, at least nakaka 2 years na siya sa Pilipinas. So, pwede na po siyang kumuha ng policy. Okay, pero again, dapat po in good health pa po siya. So, dalawa, alien card at saka in good health.
Ayan. So, very quick lang yung answer, no? So, kung actually, ano yan, magtanong na lang po kayo sa mga insurance advisors nyo. Depende po kasi sa company yan, sa mga requirements na hihingi nila doon sa ating mga foreign clients. So, ayun po. May dadagdag ka ba, Tito Aaron?
Ano, syempre importante din since foreigner yan, malamang pabalik-balik yan sa Pilipinas and dun sa ano, dapat nandito rin siya sa Pilipinas pag nag-apply siya.
Signing.
Ayan, oo, kasi for signing.
Exactly.
Kahit na meron siyang, kahit meron siyang requirement pero pag wala siya sa Pilipinas, hindi pa rin siya makapag-apply.
Importante yan.
Ayun.
Ayan.
Makapag-apply, maaaring lumusot, pero yung claims hindi <laughs> makakalusot.
Ayan.
Ayan.
Importante yan.
Yeah.
Alright.
Correct.
Excuse me, paano kung ang IDs niya is foreign ID? So, acceptable yan sa application? As long as
Opo, kasi yung alien card naman ang ginagamit eh, ang requirements natin.
Ah, okay.
Alright. Ang ganda ng question, no? So, ayan, hopefully, Tita Chay, pwede mo rin itong ma-share ang video natin na to doon sa iyong friend. <laughs> Ipanood mo yan.
Yes.
<laughs> At least sasagot yung tanong niya, di ba?
<laughs> Babalikan ko siya, babalikan.
Ayan.
<clears throat>
So, thank you everyone for watching our short episode. So, I hope na makatulong ito sa inyo. So, please watch sa mga susunod naming episodes. At kung meron po kayo mga questions or topic na gusto niyo pong pag-usapan naming mga titos and titas, so comment lang po sa aming comment section dyan. And don't forget to subscribe and to like our YouTube channel. So, thank you everyone. So, I'm Tita Pebbles.
This is Tito Aaron.
Chay.
And Tito Richard.
<clears throat>
And <laughs> And we are from
Titos and Titas
Titos and Titas Academy.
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 All right. Bye.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
See you again.
<chuckles>
<laughs>